Good morning po mga kalaki at syempre po alas otso na po ng umaga ng May twenty-seven. Ito na po mga kalaki ang mga three-digit lucky numbers. <coughs> Aray ko, nasa mid pa ako, may nakaalala sa akin na pwede po nating tayaan sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National. Kunin nyo na po mga kalaki ang bagong sumadang three-digit lucky numbers. Good luck po. Japan, two eight one. Italy, three nine zero. Germany, four two six. Korea, seven three one. Texas, four eight four. China, three nine zero. Singapore, two two zero. Hong Kong, seven six six. Dubai, one eight three. Malaysia, five three nine. Taiwan, seven two five. Thailand, eight four zero. Philippines, zero two six. India, nine three four. New Zealand, six one seven. Australia, five five four. Mexico, three zero eight. Canada, one three three. Greece, two three nine. Israel, seven six two. Las Vegas, eight five two. Alaska, nine three eight. Saudi, two three zero. At syempre po mga kalaki, yan po ang mga three-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan alagaan at pwede niyo po yan mga kalaki i-rumble. Okay? Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it. Uy, bago mo na magkatapusan, no? May ano na ngayon. O, di ba? Ilang araw na lang katapusan na. Mananalo tayo. Good luck!